So guys, yung bahay dito, hanggang dulo niyan, hanggang dulo niyan, merong mga abandonadong bahay talaga. Tapos, hindi lang dito, marami pa dito. Hindi lang natin mapasok ng buo kasi talagang yung iba nilamon na talaga ng mga damo. Talagang parang naging mga haunted house na. Yung iba kasi ganyan yung itsura, parang nila, nilamon na talaga ng mga damot puno. So ayan, parang nakakatakot na siyang pasukin talaga. Nakakapanghinayang lang yung bahay na to kasi ano siya, magaganda pa. Puno pa ng saging. Zoom natin. Ayan. So ayan yung iba. Tapos dito, ayan, kung makikita nyo, meron pa dyang uh, mas malaki pa. May mas malaki pa dyan. Hanggang dulo yan guys, meron. Kaso talaga, ano na, uh, yung mga damo nga, sabi ko nga sa inyo, naglakihan na, natabunan na ng mga damo yung bahay, kagaya nito. Ayan o. Oh. Halos yung damo na yung tumira sa bahay. Para kasing naging gubat na rin talaga to.
Ayan siya. Hindi na natin siya malapitan para makita natin yung loob. Pero pagpunta kayo sa loob niya, napakaganda guys. Pang mayaman talaga yung ano. Pang mayaman, alam niyo yung nangarap ka magkaroon ng bahay. Pero dito sa loob ng Clark, ayan, ang nakatira mga damo. So napakadami pang bahay dito, uh, hanggang dulo to. Hanggang dulo yan guys. Tingnan nyo naman. Parang pag bigla ang tingin ka, para kang may makikitang ano eh. Kung meron kayong ano, parang may makikita kayong bigla ang anong naka-block <laughs> ganyan. Kung matatakotin ka guys. So ayan. So hindi na, hindi ko na to papasukin kasi talagang ano na, nakakatakot na rin pasukin kasi nga halos ano na oh. Nakikita nyo naman. Hanggang dulo pa yan guys, marami yan. May mga bumuwal na rin na ano, puno, tsaka sobrang tahimik na. Tingnan nyo naman oh. Ayan guys, oh, tingnan nyo tong isa. Yung bahay oh. Nasa ano na siya. Ayan, ikaw titira ka pa ba dyan? Sa ganyan oh, tingnan nyo. May malaking butas din siya, hindi ko na mapupuntahan. So ayan, hanggang dun yung bahay oh, ang dami pa dun oh. Ang dami pang bahay dun. Nakakapanghinayang lang kasi sobrang gaganda ng bahay dito. Hanggang dulo pa yan guys. Yung iba kasi may mga puno ng mga nabuwal. Yung iba talagang nagtaasan na yung damo. Pero balita ko, kahit yung mga bahay ng, ewan ko lang akong legit, bibili na ng C D C. Ewan ko baka balang araw ayusin nila to. So ayan guys, oh. Yung iba nilamon na talaga ng puno. Naging gubat na to eh. Ayan oh. Ganda sana dito no, kaso pinabayaan. Pinabayaan na siya. Oh. Kita nyo ba?
Hanggang dun pa yan, oh. Iba nawala na yung mga bubong. Ayan, pag pinasok mo pa siya, nakakatakot na rin pasukin. So, ayan. Hindi ko na to itutuloy kasi medyo hindi na rin maganda yung pakiramdam ko. So, ayan. Hanggang dun pa yan, guys. Sayang. So, ito may nakaharang na napuno. Ayan, oh, ang, ang lawak nito. Ang haba ng mga bahay na to. Tapos, na ganyan lang, dinamo na. Tapos, may biglang gumulat sa akin dito. <laughs> So, ayan. Yung iba, guys, natatabunan na talaga ng malalaking puno. Pero ang daming bahay dito. So, ayun, babalik na ako kasi parang may nakikita akong mga <laughs> joke lang. So, ayun na.